Magandang araw sa inyo mga kakambing. Ipapakita ko sa inyo kung paano magpatibay. Yung ginagawa ko yung pagpapatibay ng range net na bakod sa ilalim. Ayan, kasi ang mga kambing natin, alam natin na mahilig yung tinutulak nila yung bakod, yung kumbaga kinikiskis nila yung mga katawan nila. Kaya kailangan may bagting yan. So ganito kasi yan eh. Pag ganito makakalusot sila. Kaya nilang kulitin yung bakod na yan upang makalusot sa labas. Ngayon, kapag ka ikaw ay nagtitipid at marami ka namang kahoy, pwede kang gumamit ng ganito. Yan, kape yan. Pinang ano ko yan, tulos ko yan sa kanila. Ayan. So yan yung parang clip niya sa lupa. Tapos ito, nakikita nyo to, sinuportahan ko niyan kasi ito magagato din naman to balang araw. Kaya ito, ginamitan ko ng aluminum hook. Yan, ganito. So saan ba ako nakabili nito? Sa Shopee na naman. <laughs> Ayan. So ito ay magkano ba kuha ko dito? 16 yata ang isa. So para sa akin eh medyo kumbaga sa farmer eh mahal-mahal pa rin yon. At kung makakatipid ka naman dun, kung makakita ka ng matibay na kahoy ay pwede. So ito naman okay na. May suporta na ng kawayan. So papakita ko lang sa inyo kung paano yung gagawin natin dito sa kabila. So takin mo. Yan. Kapag ka nakita ka ng bagting, konting bagting, pwede sa labas eh. Maganda kung palabas. Pero sample natin dito sa kabila. Ayan, kunyari ito. Gusto kong hatakin papaloob. Ayan. Or, yan, dito na lang palabas. Para hindi naman lahat eh sakto sa loob. Yan. So, pwede mo siyang ibaon sa lupa. Yan. So, matibay yan. Hindi nila basta masisira yung pailalim. Tapos ito, eh, kawayan na lang. Diba? Yan yung mga ilan sa mga tipid tips o mga pamamaraan natin. Yan, kawayan. So ito, sinubukan ko lang kasi matibay yung pagkakahook niya. Maganda naman. At mukha naman magtatagal kasi aluminum, hindi yan kakalawangin. Okay. So subukan nyo rin. Subukan kayo na ibang paraan. Kung saan kayo mas makakatipid, yun ang inyong gawin. Ayan, diskarte lang. Minsan tambay kayo sa junk shop. Ganun, para makita kayo na iba pang materyales. Yun lang.